Kilala bilang bad boy mula Dadiangas, isa sa pinakamagaling na boksingerong Pilipino na minsan ay umangat sa tuktok ng mundo. Naging world champion noong mga panahong wala pang Manny Pacquiao. Kilala si Rolando Navarrete bilang isa sa pinakamalakas sumuntok sa kanyang panahon. Ngunit may isang lihim na hindi alam ng karamihan. Paano nga ba nasira ang karera ng isang tulad niya na may talento, lakas at pangalan sa boxing? Tara, balikan natin ang kwento ng kanyang pagsimula at ang hindi inaasahang trahedyang nangyari sa kanya. Si Rolando Navarrete ay ipinanganak sa General Santos City at lumaki sa hirap ng buhay. Sa murang edad, pinasok niya ang boxing para makaahon sa kahirapan. Hindi nagtagal, nakilala siya sa amateur scene at tuloy-tuloy ang kanyang pagsikat sa professional boxing. Noong August 29, 1981, nakamit niya ang pinakamalaking tagumpay sa kanyang buhay nang talunin niya si Cornelius Boza Edwards ng Estados Unidos para sa W Super Featherweight title. Sa edad na 24 ay agad siyang naging world champion at kinilala bilang isa sa mga Pinoy boxing heroes. Siya ay nagkaroon ng 72 professional fights sa kanyang boxing career. 56 dito ang panalo, 33 dito ay tinapos niya via knockout, 30 ang talo at 4 ang tabla. Pero sa kabiguang pangyayari at hindi nagtagal, unti-unting bumagsak ang kanyang karera. Sa halip na mas lalo pang umangat ay nagsimulang masira ang karera ni Navarrete dahil sa kanyang lifestyle. Kilala siya hindi lang sa kanyang boxing skills, kundi rin sa pagiging palabiro at maangas, kaya tinawag siya o binansagan siyang bad boy. Pero talagang kanyang pinatunayan ito. Ang pagiging bad boy niya sa labas ng ring ang naging malaking dahilan ng kanyang pagbagsak. Nagkaroon siya ng bisyo tulad ng alak at droga. Imbes na mag-focus sa training at disiplina, mas naging abala siya sa bisyo at nightlife. Dagdag pa dito ay madalas siyang masangkot sa gulo, nakikipag-away at kung minsan ay nasasangkot pa sa mga iskandalo. Unti-unti nitong sinira ang kanyang reputasyon bilang isang profesional na boksingero. Hindi rin nagtagal na wala sa kanya ang korona. Noong May 1982, natalo siya kay Rafael Limon at doon nagsimula ang sunod-sunod na tila malas sa kanyang buhay. Mula sa pagiging world champion, unti-unti siyang nakalimutan at naisantabi ng boxing world. Pero ang mas masakit, hindi lang sa ring siya talo, kundi pati sa labas nito. Nawalan siya ng suporta at tiwala mula sa mga taong nasa paligid niya. At ang pinakamalaking dagok sa buhay at karera ni Rolando Navarrete ay nang masangkot siya sa isang kaso ng pang-aabuso. Noong 1984, habang nasa Amerika si Navarrete sa kasagsagan ng kanyang karera, kinasuhan siya ng statutory rape matapos akusahan ng isang minor de edad na babae.
Dahil sa kasong ito, siya ay nahatulan at nakulong sa Hawaii. Ito ang naging malaking dahilan kung bakit bumagsak ang kanyang boxing career, kahit na nasa prime years pa siya bilang isang world champion. Habang nakakulong, tuluyang nasira ang kanyang reputasyon. Nawala ang tiwala ng promoters at fans at hindi na niya nabawi ang dating kasikatan. Paglabas niya ng kulungan, iba na ang panahon at marami ng bagong boksingero ang sumikat. Hindi na siya nakabalik sa dating posisyon bilang world champion. Mula noon, mas nakilala siya hindi sa kanyang mga panalo, kundi sa kanyang mga pagkakamali sa labas ng ring. Ang kwento ni Rolando Navarrete ay isang malakas na paalala sa lahat. Hindi sapat ang talento at lakas para magtagumpay. Kailangan din ng disiplina, tamang desisyon at malinis na pamumuhay. Dahil kahit gaano ka kagaling, kung hindi mo iingatan, isang iglap lang, mawawala lahat ng pinaghirapan mo. Siya ang ehemplo na kahit umabot ka sa tuktok ng mundo, pwede ka ring bumagsak kapag hindi mo makontrol ang sarili mo. Kaya nagsisilbing isang paalala na huwag nating sayangin ang ating potensyal, maging disiplinado at piliin ang tamang landas. Ngayon, malayo na ang kanyang sitwasyon kumpara sa dating marangyang pamumuhay. Ayon sa mga ulat, nagtitinda na siya ng isda sa palengke upang may makain at may mapagkunan ng panggasto sa araw-araw. Ito na ang kanyang pangunahing hanap buhay matapos mawala ang kanyang mga naipon sa boxing. Maraming netizens ang nalulungkot sa sinapit ni Navarrete dahil kung hindi sana siya nasangkot sa mga bisyo at maling desisyon, baka hanggang ngayon ay isa siya sa pinakarespetadong dating kampiyon ng Pilipinas.